UNITED Front Work ng China, dapat nga bang ikabahala? Sa pagpapatuloy ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea, lumitaw ang katagang UNITED Front Work. Ano nga ba ito? Ang UNITED Front Work o gawain ng nagkakaisang prente ng China ay isang estratehiya ng gobyerno ng People's Republic of China, partikular ng Chinese Communist Party o CCP, para impluwensyahan, kumbinsihin, o makipag-alyansa sa mga grupo o individual na hindi direktang bahagi ng partido. Ang layunin nito, suportahan ang mga layunin ng CCP sa loob at labas ng bansa. Palakasin ang imahe ng China at bawasan ang kritisismo mula sa ibang bansa. Makipag-ugnayan sa mga overseas Chinese communities para palambutin ang kanilang pananaw tungkol sa China. At pigilan ang oposisyon sa mga isyung tulad ng Taiwan, Tibet, Hong Kong, maging ng Pilipinas. Sa madaling salita, ang UNITED Front Work ay parang PR campaign na may halong diplomasiya, networking at konting political persuasion. Pero ang lahat ng ito'y nakatuon sa interes ng CCP. Kung paano ito gumagana, abangan sa ikalawang bahagi ng ating UFW series. Alamin ang katotohanan para di malinlang, sabi nga ni Ernie Baron.
Kung walang knowledge, walang power. Bye-bye!